Ngayong araw ang Stage four ng M P T C Tour of Luzon twenty twenty-five The Great Revival na nagsimula dito sa ating bayan ng Agoo, La Union at nagtapos naman sa Clark. Kaya nagbike tayo patungo sa bayan ng Rosario, La Union kaninang umaga upang doon mapanood sa paahong bahagi ng Barangay Cataguingtingan ang makasaysayang event na ito sa cycling, lalo na at malapit lang naman ito sa ating lugar. At nakarating nga tayo dito ng eight thirty-four A M. Samantalang nagmula naman tayo sa Agoo ng six forty-five A M. May mga kapwa siklista na rin na dito ay nag-aabang noong dumating ako at matyagang nag-aantay sa pagdating ng Tour of Luzon Peloton na inaasahan naming medyo hindi magkukumpulan sa bahaging ito ng ruta sapagkat ito ay paahon kung ikukumpara sa Agoo na bukod sa patag na ay hindi pa sila maaaring makapag-breakaway sprint kasi nasa bahagi pa ito ng five kilometer radius mula sa starting line. eight A M na nang magsimula ang karera mula sa Eagle of the North at dumaan naman sila dito sa Cataguingtingan ng eight twenty-seven A M. Pero bago iyon ay may nakita tayong dalawang siklistang mga Koreano na tila ba sumasabit sa isang motor sa ahon ng kalsadang ito at sa palagay ko ay sila ang dalawa sa mga ka-team members ni Yellow Jersey holder Dae Young Ju ng Gapyeong Cycling Team na sina Dong Hyun Cha at Jae Wong Choi na napabalitang nag-withdraw na sa race kahapon at wala na rin silang mga race numbers na suot pero suot pa rin nila ang kanilang puting jersey uniforms. Sa pagdating ng peloton sa bahagi ng ruta kung saan kami ay nanunood ay dito na nga tinangka ng number sixty-four ng Go for Gold na si Jaypee Olarte na kaprobinsyanihan natin dito sa La Union na kumalas sa peloton habang umaahon sila sa ruta at magtangkang manguna sa karera bagamat malayo pa man ang Clark. Anong leksyon ang mapupulot natin dito? Ang pagtatangka ni Jaypee Olarte na kumalas sa peloton at manguna sa laban sa karera ng pagbibisikleta ay maaari nating tignan bilang isang inspirasyon sa mga pinagdadaanan natin sa buhay na kailangan mong kumilos sa iyong sariling paraan at abilidad upang mapabuti ang iyong kalagayan at tangkaing ipanalo ang laban sa iyong pinagdadaanan ng patas. Tandaan na mas mabuti ang gumagawa ka ng mabuting hakbang at kumikilos sa iyong pag-unlad one step at a time kaysa wala kang gagawin at hayaan na lang na tangayin ka ng agos na katulad ng nasaksihan nating ginawa ni Jaypee Olarte sa Tour of Luzon na karera. Ako nga pala si Teacher Ferds, isang teacher na biker. Hanggang sa muli, sayonara!